Idol, pabate, Kasmut in Korea T V.
Ah, Kasmut in Korea T V, ah, shoutout sa inyo and subscribe kayo.
Yes, thank you, Idol.
At eto na nga, Rhenz Abando pinagbabaril ang referee dahil sa inis sa non-call.
자, 그리고 지금은 아반도가 돌아 들어갔습니다.
Dito nagsimula ang lahat na hindi matawagan ng foul.
수비한 이건희 점퍼 아반도 짧았습니다.
Dito naman sa play na to, makikita nyo ang hesi drive sabay pull up ni Rhenz Abando.
아유, 그럼요. 예. 자, 아반도의 득점입니다.
Ang lapit na sa ring.
농구랑 야구 같이 틀어놓고 같이 보셔도 좋. 석점차 리드. 박재훈 shot clock 오 초 안쪽입니다.
At dito, another drive na naman para kay Rhenz Abando.
아반도 제치면서 들어갑니다.
Sumabay pa kayong lahat.
날아오릅니다. 렌즈 아반도.
Dito sa buong game na to, hindi ko nakitang tumira ng three points si Rhenz Abando.
오른쪽에 아반도.
Kung tama ako sa pakinig sa coach nila nung nag-timeout, uh, sinabihan si Rhenz Abando na puro drive dapat ang gawin ni Renz.
아반도 이 쿼터 남은 시간 삼 분여. 아반도가 파고듭니다. 올라갈, 올라갑니다. 득점.
Na nagagalingan siya pag nagda-drive si Rhenz Abando. Kaya siguro ganun ang nakita ko kay Renz dito sa game na to.
박재훈, 이종현 자신감 있게 밀고 들어갑니다. 이종현 등지면서 아반도 쪽으로 슬램.
Dito makikita nyo yung assist ni Ijongyon kay Rhenz Abando. Ganda naman ang assist ni Ijongyon.
이제 석점 차.
Nabatukan pa, malas. Nakashoot na, nabatukan pa.
정관장.
Op, commercial break muna po tayo.
자, 아직까지 김상식 감독은 코칭 스태프들과 이야기를 나누고 있습니다.
Shout out J B Bukat.
자, 이제 의견 교환을 마치고 선수들에게 다가가는 모습이 있는데요. 자, 삼 쿼터 첫 세 하우! 오, 안 들어갔어요. 리바운드 아반도. 육십이 대 육십일.
Dito sa play na to, ang isa sa mga highlights na ginawa ni Rhenz Abando.
인사이드 또 걸렸어요. Block shot.
Nung lumutang siya sa ere para mag-layup.
네!
Nice naman, pwedeng magkape.
정관장.
Para lang si N J.
파워 높은 홈에서 석점 들어갔어요.
Tapos makikita mo si Rhenz Abando makipagtalo na sa import.
아반도 리바운드.
Sino nanalo? Sa akin ang bola.
남은 시간 삼 분 삼십 초.
At dito sa play na to, another drive na naman kay Renz.
아반도, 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 아반도
Sumabay pa ang import na naman na si Jones.
렌즈 아반도.
Sabit ka lang.
아반도가 강심장의 면모를 보여주고 있습니다.
Muntikan pa palang maabot ni Jones.
예, 상당히 자신감 있는
Buti na lang. Nice one, Renz.
모습을 보여주고 있는 아반도 선수입니다. 보고 있습니다. 정관장.
Dito sa play na to, jab, fake, jab, fake.
아반도, 아반도 jab step 파고드는 선택입니다.
Pag kumagat ka, syempre, iwang ka na kay Renz.
발맞추고 올라갑니다.
Ang lakas talaga ni Rhenz Abando. Dito sa play na to, ang highlights talaga ni Rhenz Abando.
아반도, 아반도, 아반도 floater!
Nung mag-drive siya at hindi natawagan ng foul. Bang, bang, bang! Nagbabaril na tuloy ang referee sa inis.
자, 그리고 지금은 Technical 파울이 하나 주어지는데요.
Binigyan siya tuloy ng referee ng technical. Kalma lang, lakay.
쓸데없는 지금 동작을 하는 장면이 나왔거든요.
네.
파울이 불리지 않았기 때문에 자, 심판에게 쓸데없는 동작이 나오고 말았습니다.
그렇죠. 만약에 허웅 선수가 덩크된다면 또 이제 한 점짜리밖에 안 되거든요.
At dahil nabigyan ng technical si Lakay, binigyan ng isang free throw ang kalaban.
아반도도. 아, 안 들어갔습니다.
Buti na lang hindi na-shoot.
허웅.
아, 지금 허웅 선수가 삼, 사 쿼터에 슛을 네 타이밍에 못 쐈기 때문에
At makikita natin na nag-sorry na si Lakay sa referee.
네.
조금 더 감각이 좀 무뎌져 있는 상태입니다.
Napakalma na siya ng kanyang mga teammates.
지금 아반도도 흥분을 가라앉히면서 스위치.
Maraming salamat sa inyo. Muntik pang matalo ang Anyang dahil nakashoot ng tatlong free throw ang kalaban.
박지훈 일 점 방어벽단 A가 안 들어갔어요. 맥스웰 공격 리바운드 외곽으로 최성화 그리고 통해서 쏩니다.
Buti na lang na-shoot ni Park Ji-hoon ang three-point shot. At nanalo ang Anyang sa huli. Thank you for watching, guys. Don't forget to like and subscribe.
아, 정말 오늘 경기 정말 대단한 경기라고 말씀드릴 수 있겠습니다.
Maraming maraming salamat. God bless.